Okay, magandang araw mga lods. Ayan, continuous tayo, no? Na-welding na natin to. Tapos yung gilid kasi naputol to, yan. Yan. Tapos, pinali na rin natin yung kwan kasi nilamat na. Din eh. Pati sa likod. Wala tayong magawa ngayon eh. <laughs> Maintenance tayo sa ngayon habang medyo bakante pa ng isang linggo. Pero may ginagawa pa rin ako sa kabila. Okay, ito, dinamay ko na rin tong martilyo kasi lumuluwag. Ayan o. Pinakintab na natin itong mga lods. Yan. Tapos hanggang dulo. Para ito hindi na naalog. Naalog kasi ito. Ito yung stock na martilyo na kapag binili mo, talagang naalog. Eh, ayoko nang naalog kasi minsan kapag nagpipipi ka or may pinupukpok, ayun, pangit. Para siyang nagbabibrate habang nagpupukpok. Okay, kaya hanggang dito na lang mga lods. Maraming salamat and God bless us all.